Mensahe ng uniberso para sa iyo sa espesyal na araw na ito. Mahal na nilalang ng liwanag, gayon, ang mga celestial na enerhiya ay nagpapadala sa iyo ng mensahe na puno ng pag-ibig at pag-asa. Ito ang sandali upang buksan ang iyong puso para sa isang dakilang at positibong pagbabago na mabilis na paparating. Maghanda upang tumanggap ng alon ng mga biyaya sa iyong buhay, kasama ang masaganang kabuhayan, kalusugan, kasiyahan, at mga nakakagulat na sandali na magdadala ng panibagong sigla at kaligayahan. Ang uniberso ay palaging nag-iisip ng iyong kapakanan, kahit na tila mahirap ang daan. Ito ay naghahanda ng isang kamangha-manghang bagay para sa iyo, isang natatanging pagkakataon na magbubukas ng mga pintuan para sa isang bagong yugto na puno ng mga tagumpay at balance. Isipin ang iyong buhay bilang isang sagradong libro. Malapit ka nang lumipat ng pahina at simulan ang isang bagong kabanata, puno ng liwanag at paglago. Ang yugtong darating ay tulad ng bukang liwayway na nagpapaliwanag sa bawat aspeto ng iyong pag-iral. Magtiwala sa mga banal na panahon dahil ang mga anghel ay nasa iyong tabi, ginagabayan at pinoprotektahan ang bawat hakbang. Kapag pinapayagan mo ang pag-ibig at pananampalataya ang humatid sa iyong landas, nagiging bukas ka para sa mga biyayang maingat na inihahanda para sa iyo. Ang bagong siklong ito ay maaaring magdala ng hindi inaasahang pag-ibig, isang propesyonal na pagsulong, isang bagong simula na puno ng enerhiya, o kahit ang paglalakbay ng iyong mga pangarap. Isipin ang iyong sarili sa hinaharap na ito, napapalibutan ng mabuting vibrations, kalusugan, kasaganaan, at kapayapaan. Isipin ang isang buhay kung saan ang mga hamon ay nalalampasan ng may kadalian, ang mga relasyon ay harmonyoso, at ang iyong puso ay nakakahanap ng kapayapaan. Ang yugtong ito na paparating ay isang gantimpala para sa lahat ng iyong pagsisikap, pasensya at pananampalataya. Narinig ng uniberso ang iyong panawagan at tumutugon, nagdadala ng panahon ng masidhing pagbabago, kung saan muli mong matutuklasan ang iyong sarili, iiwan ang mga lumang pasanin, at muling sisiklab ang pag-asa para sa mas magagandang araw. Nais ng mga anghel na malaman mo na ang iyong mga alalahanin ay naririnig at na hindi ka kailanman nag-iisa. Bawat dasal, pag-isip at hangarin ay naitala at tinutugunan. Hinihiling nila na iwanan mo ang mga pagdududa dahil ito ang mga enerhiya na maaring hadlangan ang daloy ng mga milagro at magagandang balita na paparating. Magtiwala sa iyong kapangyarihan at hayaan mong ang iyong pananampalataya ang humatid sa iyo na alam na ang uniberso ay naghahanda ng lahat ng nararapat sa iyo. Pahalagahan ang isang saloobin ng pasasalamat at tiwala. Kapag pinahalagahan mo ang mayroon ka na, nagbubukas ka ng espasyo para sa mas maraming kasaganaan. Obserbahan ang maliliit na biyaya sa paligid mo, ang ngiti ng isang minamahal, ang ganda ng paglubog ng araw, ang aliw ng iyong tahanan. Sa pagkilala sa mga biyayang ito, itataas mo ang iyong vibration na nag-angkop sa kasaganaan na inihanda na ng uniberso para sa iyo. Pakinggan ang iyong intuwisyon dahil madalas na ang mga anghel ay nakikipag-usap sa pamamagitan ng maliliit na palatandaan, isang espesyal na awitin, isang inulit na numero, o isang biglaang pakiramdam ng kapayapaan. Ito ay mga paalala na ikaw ay ginagabayan patungo sa isang landas ng kaligayahan at katuparan.
Kung may lumitaw na pagkakataon o kung mararamdaman mo ang pagnanais na sundin ang isang bagong landas, sundin ang inspirasyong iyon na may tiwala, dahil maaring ito ang simula ng buhay na palagi mong ninanais. Ngayon, kumuha ng sandali upang mag-visualize. Isara ang iyong mga mata at isipin ang iyong sarili na tumatanggap ng natatanging pagkakataon na ito. Ramdamin ang kagalakan at katuparan ng sing iyong mga pangarap na nagiging realidad, isa-isa. Isama ang iyong sarili sa enerhiya ng pag-ibig at proteksyon na naniniwala na karapat-dapat ka sa lahat ng biyayang inihanda ng uniberso para sa iyo. At sa wakas ay deklara na may pananampalataya, sa lalong madaling panahon, tumatanggap ako ng milagro sa aking buhay. Ang kasaganaan at kalusugan ay kasama ko at ang kaligayahan ang nagtuturo sa aking mga hakbang. Ako ay nagpapasalamat sa mga anghel at sa kabutihan na darating. Sa pagsasabi ng mga salitang ito, pinapalakas mo ang iyong pangako sa uniberso, umaayon sa mga positibong puwersa na umaakit sa lahat ng iyong nais. Ulitin ang pag-angkin na ito araw-araw at maramdaman ang iyong enerhiya na lumalawak, lumilikha ng isang magnetic field na umaakit sa pinakamahusay. Maniwala na ang lahat ng nais mo ay maingat na inihahanda. Tulad ng isang bulaklak na nangangailangan ng oras upang mamulaklak, ikaw din ay nasa iyong panahon ng paglago at paghahanda. Sa lalong madaling panahon, handa ka na makita ang iyong mga pangarap na nagiging realidad. Ang yugtong ito ay mapupuno ng mga biyaya at bagong pagkakataon, nagdadala ng kapayapaan at kabuuan sa iyong puso. Tanggapin ang mensaheng ito ng may pag-ibig at pananampalataya. Magtiwala sa banal na oras at sa iyong panloob na lakas at payagan ang iyong sarili na maging masaya dahil karapat-dapat ka. Ang mga anghel ay palaging nasa iyong tabi, nakikinig sa iyong mga dasal at ginagabayan ang bawat hakbang. Buksan ang iyong puso at isipan para sa pagbabago na paparating at payagan ang uniberso na ibigay sa iyo ang lahat ng inihanda nito. Naway ito ay maging isang siklo ng liwanag at katuparan na may maraming pasasalamat at kapayapaan sa bawat sandali. Ito ang mensahe. Umaasa akong nagustuhan mo. Nandito na ako. Inaasahan kita sa susunod na video.